Hello sa mga kamarites ko, mga marites talaga kayo, charot! Sa in-upload ko nga recently na baby shower, pa-baby shower ni Gretchen Barretto at ni Toni Boy Cojuangco sa kanilang anak na si Dominique, ay maraming naghahanap kay Dada. Si Toni Boy Cojuangco, aba, hindi nila makita daw sa video. Kaya eto na, papakita ko sa inyo. Talasan nyo na lang ang inyong mga mata, char. Kasi nga naman, wala nga talagang close up or family photo nila kasi nga parang bawal itutok sa kanya ang camera. So, ang makikita nyo lang is yung sa background. Nandyan po siya sa baby shower ni Dominique. Okay? So, happy na kayo? Happy. Ayan, oh, si Sir Toni. Okay, keep on watching till the end. Enjoy! Charot-charot kayo. Hinahanap nyo sa akin.
Podría escribir un muro de lamentos, inventar alguna excusa para ir.
Have you seen Dada's collection?
No, let's look.
Dada's collection.
No, let's look. Wow! Oh, wow.
But he's going to change. He's got this. This is just
Just the tip of the iceberg.
Wow.
Holy cow.
He's gonna put his electric guitars as Yeah.
Oh my goodness.
No.